For today's video mga Mimo, magpa-prank tayo ng dalawang pusang ito. Ayan, si Winter at si Yuki. Yan, paborito nila tong Friskies. Yan. Eto mga Mimo, wala na tong laman. Pinalitan ko to ng cat food na binili ko sa palengke. Titingnan natin kung kakainin <laughs> nila. Pero mukhang gusto nang kumain nila. O, tingnan mo, aamoy-amoy no. Yan, bubuksan ko na. Ito na. Sasalin ko na. Yan, kainin nyo na. <laughs> Ay, ayaw ni Winter, oh. Naamoy niya, ayaw niya. Uy, ayaw mo. O, ayaw din ni Yuki. Yuki, ano? Type mo ba? Ay, kumain si Yuki. Pero, umayaw din agad. <laughs> Ito, lalagyan ko kayo nito. Ito talaga ang gusto nila. Yung isa kasi, prank lang yon. Walang laman yon. Naubos na. Et, nilagyan ko lang ng, ito oh, cat food na binili ko sa palengke. Teka, ayaw mabuksan. Wait lang. <laughs> Pag binuksan ko na itong mga Mimo, yan, susunggab na yung dalawang yan. Oh, kain na. Oh, diba? Paborito kasi nila to eh, oh. Oh, kainin na nila. Oh. Enjoy eating, mga chikuting. Mga chikuting na spoiled at maaarte. <laughs> Ayan, ang paborito nilang pagkain. Party mix ng Friskies. Kain lang ng kain ha, huwag mahiya. Kain ng kain, magpakabusog kayong dalawa.
Ang sarap naman ng kain ng dalawang chikuting na to. Hinaluan ko na rin mga Mimo ng Smart Heart na cat food yung kinakain nila.